Yan, kakabsat, mga bunsoy, daming tao rito. Andito yung rally mamaya sa may EDSA. EDSA Power, People Power Monument. Yan. Ito yung Sara Impeach Rally. Yan, daming tao ngayon. Kasi dadating daw yata si Senator Trillanes mamaya. Yan. Yan. Upload videos lang ha. Maya-maya tayo mag-live pag nag-open, pag nag-start na yung program. Yan. Yan. Daming tao hanggang doon. Hanggang doon yan ha. Sabihin niyo na naman walang tao ha. Yan, maraming tao ngayon. Papakalat yan na fake news na walang dumating. Mapapahiya lang kayo. Ang dami nito. Hanggang doon. Hanggang doon yan ha. Sige. May mga nagdadatingan pa. Yan. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Hanggang doon ang tao. Hanggang doon sa dulong tao. Yan ha. Sabihin niyo na naman walang tao. Yan. Oh, marami talagang gusto ma-impeach si Sara Duterte. Yan. Dapat lang impeach talaga yung babae na yan. Yan. Sara resign. Ito ang Sara resign rally. Impeach Sara. Dapat nga Sara resign na rin eh. Hindi lang impeach, ano na eh. Resign, di ba? You know. Long live po kayo. <laughs> Ay, Isabela po ako eh.
Ako Caloocan chapter.
Opo. Isabela po ako. <laughs> Long live po. Yan. Yan. Mga gusto pang humabol dito sa EDSA Power Monument ha. Baka pumunta kayo sa EDSA Shrine, wala doon. Andun, mga ano mamaya, mga kalaban, andun mamaya. Pro yung mga anti-impeachment yun. Dito ang rally ng pro-impeachment. Mga naliligaw yung ibang tao, doon pumupunta eh. Yun. Hanggang doon sa dulo yan ha. Sabihin nyo na naman, walang tao. Kuya Paul, habol ka, rally, pwede. <laughs> Lumuwas ka ba, Kuya Paul?
Bakit? Kasi nagpaalam ako kanina, sabi ko susunod ako.
Kikiram po. Oh, ang daming tao yan. Hanggang sa dulo. Sabihin nyo na mamaya, walang tao ha. Meron na naman mag-espiya rito. Sabihin, walang tao rito. Punong-puno, may nadadatingan pa. Yan o. Dapat mag-resign na talaga yung babaeng yan. Yan. Mamaya tayo mag-live pa nag-start na yung program. Upload muna. Yan. Yan o. Hanggang doon sa dulo pa, may mga banderitas pa doon. May mga bandila pa doon ha. Hanggang doon sa dulo yan. Huwag yung sasabihin walang tao ha. Sige, mag-fake news na naman kayo. Doon nga yata tayo sa ano mamaya, sa stage. Yan o. Yan, bantayan sa mga bayani. Lapit na tayo sa stage para ano na tayo mamaya. Diretso na tayo mamaya. You know, daming tao. Dito yung stage mamaya. Dito mamaya gaganapin yung rally mismo. Dito sa may stage. Yan.
Sige na! Oo, pwede yan. Itago mo, ayan mo lang, gilid mo lang.
Dito yung ganap mamaya. Pwesto na tayo. Yan.
Ano? Dahil ang lapit lang ng office namin, eh, nag-in lang ako eh.
Ang problema yung jeep is tabi.
Ah!
Dito tayo mamaya. Diyan mamaya ang rally. Yan yung stage mamaya gagamitin para sa rally. Yan. Lapit tayo sa stage. Para maganda. Pwesto na tayo rito malapit. Yan. Yan, daming tao ah. Sabihin niyo na naman, walang tao. Sige. Yan, dami. Napakaraming tao ah, kakabsat, mga bunsoy ah. Oh, huwag kayo maniniwala sa mga nagsasabi, walang tao. Mga ano yun, alam niyo na yung kalaban yun, sa kabila yun ha.
Ni Vice President Sara Duterte.
Yan.
Kayo po ba, yung grupo niyo ay pabor dito?
Ah, yes, oo. Nagkaroon ng parang group decision, no? Na ito ang aming magiging issue na gagawin sa itong pinakauna namin.
Yan, may mga parating pa ha. Yun, may mga parating pa. Yo, huwag niyo sasabihin walang tao ah. Yan. Maniniwala kayo. Ito, naka-video to. Talagang napakaraming tao. Yan, mga parating pa yan ha. Marami na talagang bwisit na bwisit yan sa Sara Duterte na yan. Dapat mag-resign na talaga. Yan. Yan. Marami pang parating ha, kakabsat, mga bunsoy ha. Yan. Yan po.
Kate, eto, oh, may
Tao, milyon.
Dito rin, napakarami rin tao rito. Napaka rin, may mga parating pa doon, no? Dami rin tao rito. Yan.
Sir,
Yan, out na muna natin kakabsat, mga bonsoy. Mamaya magla-live tayo. Upload videos lang to, ha. Yan. Upload videos lang po. Mamaya ulit, mag-live tayo. Bye-bye, kakabsat, mga bonsoy. Salamat.